Magpakatotoo tayo. Ilang beses natin sinasabi sa ating sarili na, "Mag-YouTube na ako next month." Pero hanggang ngayon, wala pa rin. Well, same tayo dati. Pero guess what? 2025 is the year we stop waiting and start creating. This video is not just to motivate you. Sabay tayo magsisimula. This is the perfect time to start your own YouTube channel. Hello guys, welcome back to my channel. Dito, pag-uusapan natin ang content creations, tech reviews, real-world creative journey, at kung ano-ano pa. So, simulan na natin pag-usapan si YouTube. Alam mo ba, ang YouTube ay isa sa mga most used platform sa buong mundo? Every single day, more than 1 billion hours ang napapanood. Sa dami ng content creators, there's always room for your voice, especially kung authentic ka at may sariling kwento. Di mo na kailangan maging sikat, kailangan mo lang maging ikaw. Akala ng iba, kailangan ng mamahaling camera at perfect background. Pero ang gusto nila ngayon, yung totoo at relatable. Gusto ng audience, yung may kwento, may connections, at may emotions. Kaya sa talking head videos na tulad nito, ikaw mismo ang bida. Hindi mo na kailangan ng perfect setup. Authentic message ang hanap ng audience. Dati, ang hirap mag-edit, mag-shoot, at mag-upload. Pero ngayon, sobrang dami na ng tools na libre at madaling gamitin. Nandyan ang CapCut, DaVinci Resolve, Canva, at OBS Studio. Di mo na kailangan ng team. Ikaw lang, sapat na. So ngayon, magtatanong ka, anong klaseng channel ang pwede kong simulan? Ang sagot, kahit ano, basta kung anong hilig mo. Ito yung mga ilang ideas. Techs and gadgets. Kung mahilig ka sa reviews and tutorials. Lifestyle vlogs. Share your journeys and routines. Educational or how-to. Share what you know, kahit simpleng skill lang. AI or productivity content. Mga tools and teach others how. Ang mahalaga, may value at consistent. Don't chase views, seek for improvement. So paano magsimula? Heto lang, may 3 beginner's tips. Unang-una, just start kung anong meron ka. Huwag ka munang bumili mamahaling gear. Use your phone at free apps. Basta mag-start ka lang. Number 2, choose a topic you love. Madali mag-create pag gusto mong pinag-uusapan mo. Number 3, be consistent. One a week video is better than none. Kahit short, basta tuloy-tuloy.
Starting a YouTube channel isn't about fame, it's all about growth. Growth bilang content creator, communicator, at storyteller. Kaya ang hamon ko sa inyo at sa sarili ko rin, mag-upload kayo ng first video. Tandaan, ang pinakatamang oras para magsimula ay kahapon. Pero kung di mo nagawa, gawin mo na ngayon. Kung matagal mo na gustong magsimula, this is your sign. Create your channel. Tell your story. Someone out there needs to hear it. Kaya comment below, "I'm starting," para sabay-sabay tayo mag-grow. Don't forget to like, comment, and of course, subscribe. This is Darwin Flores. See you in the next video.